Pre, seryosong tanong lang. Bakit parang kahit anong effort mo, parang may mali pa rin sa relasyon mo? Hindi mo naramdam ang respeto, lambing, o dating connection. Minsan kasi, hindi laging dahil sa malaking kasalanan. Madalas, yung mga tahimik pero nakasanayang ugali, yun ang unti-unting sumisira sa relasyon. Sa video na to, ibabahagi ko ang eleven Stoic style na ugali na ginagawa ng maraming lalaki na akala mo normal lang, pero relationship destroyer pala. At tulad ng laging sinasabi sa usapang lalake, ang tunay na lalaki ay hindi lang may puso, kundi may disiplina, respeto, at paninindigan. Let's begin. Number one, inuuna mo ang cellphone kaysa sa kausap mo. Walang masama sa pag-scroll, pero kung siya na ang nagsasalita, tapos nasa TikTok ka pa rin, disrespect na yan, bro. Ang respeto ay ipinapakita sa atensyon na ibinibigay mo. Perfect example, kumakain kayo sa labas. Siya nagkukwento, pero mata mo nasa screen. Pag tinanong ka, "Ano ang sinabi ko?" Wala kang maisagot. Na-offend siya kahit hindi mo sadya. Anong reaction ng stoic na lalaki? Ang stoic na lalaki, nasa present moment, hindi niya hinahayaan na gadget ang humadlang sa connection. Number two, hindi mo pinapansin ang emotional needs niya. Akala mo sapat na ang pagbibigay, pero tanong, nararamdaman ba niyang mahalaga siya? Emotional din ang babae at kailangan din niyang maramdaman na hindi siya nag-iisa. Perfect example, nag-open siya tungkol sa anxiety niya. Sagot mo, "Kaya mo yan." Walang follow-up, walang yakap, walang pakialam. Parang nabalewala ang tapang niya sa pag-open up. Anong reaction ng stoic na lalaki? Hindi takot ang stoic sa emosyon. Nakikinig siya, hindi lang para sumagot, kundi para makaunawa. Number three, palagi kang nananahimik tuwing may problema. Silent treatment is not stoicism. It's avoidance. Hindi pwedeng solusyon lagi ang pananahimik. Kailangan ng bukas na komunikasyon. Perfect example, nag-away kayo. Hindi mo siya kinausap ng dalawang araw. Akala mo lesson yun. Pero sa kanya, punishment. Naramdaman niyang pinaparusahan siya sa halip na unawain. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Ang stoic, hindi iwas. Mature siyang harapin ang conflict. May respeto, hindi galit. Number four, naghihintay ka lang na siya ang gumawa ng effort. Bro, hindi laging siya ang unang mag-aabot ng kamay. Kung ikaw ang mas may kapasidad, ikaw ang mas dapat umunawa. Perfect example, may tampuhan kayo. Ayaw mong mag-message kasi dapat siya, kahit ikaw ang mali. Nagagalit ka pa kahit ikaw ang nagkulang. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Ang stoic ay hindi naghihintay. Pinaninindigan niya ang pagkukulang niya at siya mismo ang gumagawa ng move. Number five, palagi mong inuuna ang barkada, trabaho, o hobby kaysa sa kanya. Hindi mo sinasadyang iparamdam na siya ang last priority. Pero ganyan ang dating kapag lagi siyang naiiwan, baka iniisip mo na maiintindihan niya palagi. Pero tao rin siya, bro.
Perfect example, anniversary nyo, pero naglaro ka pa rin ng M L buong gabi. Hindi mo siya niyaya lumabas man lang o simpleng bonding time. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Marunong ang stoic mag-prioritize. Kapag oras para sa mahal niya, full presence siya. Ah, number six, dinadala mo ang galit mo sa ibang tao, sa kanya mo ibinubuhos. Problema mo sa boss mo, tropa mo, pero siya ang sinisigawan mo? Mali yan, bro. Hindi siya emotional punching bag. Perfect example, bad trip ka sa trabaho. Pag-uwi mo, galit ka na agad sa kanya, kahit maliit lang ang tanong niya. Nabigla siya, pero tumahimik na lang para di ka sumabog. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Alam ng stoic ang pinagmumulan ng emosyon niya. Hindi siya naghahanap ng scapegoat. Kaya niyang kontrolin ang sarili. Number seven, kinokorek mo siya sa harap ng ibang tao. Kahit biro lang sa'yo, insulto yan para sa kanya. Kahit simpleng pangungutya, may bigat sa emosyon. Perfect example, nasa harap kayo ng pamilya niya. Sabi mo, wala yan palpak magluto. Tawanan lahat. Pero siya tahimik lang. Napahiya siya kahit hindi mo intention. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Hindi pinapahiya ng stoic ang partner niya. Kung may issue, sa pribado pinag-uusapan, hindi sa harapan ng audience. Number eight, parang routine na lang ang pagmamahal mo. Wala nang spark. Sanay na siya sa'yo. Pero ibig bang sabihin, hindi na siya espesyal? Ang comfort zone ay hindi excuse para mawala ng effort. Perfect example, birthday niya, walang mensahe, walang effort. Busy kasi ako, pero may time ka maglaro at mag-scroll buong gabi. Di niya ramdam kung mahal mo pa siya o hindi. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Consistent ang stoic sa pagpapakita ng halaga. Kahit walang okasyon, pinaparamdam niyang pinipili pa rin niya ito. Number nine, hindi ka open sa pera, parang solo mode ka pa rin. Partnership ang relasyon, bro. Pero kung pera mo, secret pa rin, trust issue yan. Dapat may tiwala, hindi taguan. Perfect example, may utang ka, pero di mo sinabi, nagulat na lang siya nang may nangolekta sa inyo. Naramdaman niyang hindi siya kasama sa plano mo. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Transparent ang stoic. Hindi niya tinatago ang mahalagang bagay, lalo na kung kasama sa buhay niya. Number ten, mas gusto mong manalo sa debate kaysa magkaintindihan. Kapag pride ang inuuna, laging talo ang relasyon. Kung gusto mo laging ikaw ang tama, baka wala ng espasyo para sa tunay na koneksyon. Perfect example, ayaw mong mag-sorry kahit ikaw ang mali, basta't ikaw ang huling salita, okay ka na. Pero siya, unti-unting nawawala ang loob. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Pinipili ng stoic ang katahimikan kaysa argumento, kapayapaan kaysa pride, at solusyon kaysa gulo. Number eleven, ginagamit mo lang ang babae para sa pleasure, hindi sa tunay na pagmamahal. Pre, kung sa simula pa lang, ang habol mo lang ay katawan, hindi koneksyon, huwag mo siyang paasahin. Ang tunay na lalaki, ay marunong rumespeto, hindi lang sa katawan, kundi sa pagkatao ng babae. Perfect example, sweet ka lang kapag gusto mong may mangyari. Pero pagtapos na, malamig ka na ulit. Wala kang time sa emosyon niya, sa pangarap niya, o sa problema niya, pakiramdam niya, ginagamit lang siya. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Ang stoic hindi gumagamit, nagmamahal, alam niya ang halaga ng respeto sa katawan at damdamin ng babae. Hindi siya magtutuloy ng isang bagay kung wala siyang intensyon panindigan. Bro, kung seryoso ka sa pagbabago, dito ka magsimula. Irespeto mo muna ang sarili mo. Lahat ng babae, tropa, o boss na makakasalamuha mo, mag-a-adjust sa level ng respeto na ipinapakita mo sa sarili mo. Panindigan mo ang paniniwala mo. I-train mo ang isip mo. At higit sa lahat, mabuhay ka na parang may halaga ka dahil meron ka. Kung tumama sa'yo ang kahit isa sa eleven Stoic Destroyers na to, like mo tong video. Comment kung alin ang pinaka-kailangan mong baguhin sa sarili mo ngayon. At syempre, subscribe sa Usapang Lalake, kung saan ang lalaki, hindi lang may abs, kundi may prinsipyo. Laban lang bro, hindi ka nag-iisa. At syempre, subscribe sa Usapang Lalake. Dito hindi lang puso ang usapan, kundi disiplina, respeto at paninindigan. Laban lang bro, hindi ka nag-iisa.